Ayan, magandang morning po sa Luzon, Visayas, Mindanao. At ito nga po ay makapaggulay naman. Yan. Ang ating ngayong gugulayin ay yan, may sitaw, may okra, at may kalamismis at talong. Yan, ang panginin, gagataan nga po. Ala, at nagayat ko na yung sitaw, ay yung ano, sitaw at okra at kalamismis. Ito na lang talong. Yan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Yan. Gulay-gulay muna tayo ngayon mga bro. Paggata naman. Yan mga bro. Tapos na magayat ng gulayin. Ito naman ang isusunod natin. Sibuyas at bawang. Para ano. Wala pa rin pahuli ang isda mga bro. Naglambat. Konti lang huli. Bawang.
Bawang. Yan, at tapos na. Nakaready na yung aking mga pang ano. Pagahit na rin sibuyas, bawang. Yan, at dito naman tayo. Kakayod naman tayo ng niyog. Yan. Yan. Yan, may tubo. Yan. Dito sa amin, tawag nito ay tubo. Yan. <laughs> Tubo. Yan. Kain tayo. Mano-mano lang. <clears throat> Yan mga bro, at tapos na. Yeah. Okay, alright. Yeah. Maglalamas na tayo mga bro. Yan mga bro, at naikarga ko na nga pala yung gata. Yan. At lalagyan natin ng bagoong na dilis. Yan mga bro. Yan ang aking bagoong na dilis dito. Yan. Bawasan natin, baka maalat. Yan ang isasahog natin dito. Yan. Yan. Haluin lang natin mga bro. Nakaready na yung gulay panlagay. At dito lang ako nagluto sa di langis. Yan. Okay, alright. Yan mga bro. Nakasalang na. Pinapakuluan na. Yan. Shout out nga pala kay Ma'am Linda at Sergio Barota. Yan. Shout out po sa inyo. Ingat po kayo palagi sa inyong kinaroroonan sa araw-araw. At shout out din nga pala ka mag-asawa ni Roselyn Dulay. Yan. Ingat po kayo palagi. Yan. Magluluto muna ako ngayon mga bro. Gulay. Yan. Salamat sa gulay. Maglalagay na ako ng gulay mga bro. Kulo na.
Yan. At hahalo na tayo ng gulay mga bro. Yan. Luto na siya, luto na. Ngayon lalagyan na natin ng pangalawang gata. Yan, ito mga bro. Yung gata na pang liputok. Okay, so right. Yan. Pakuluan lang uli natin mga bro. Lulutuin natin yung gata. Tatakpan natin <laughs> kahit maliit na takip kasi sira na yung takip ng aking kaserola. Yeah. Maglalagay nga tayo ng ganito mga bro. Saka tataktakan din natin ng konting bitsin. Konti-konti lang ang lagay ng sibuyas, ay ng bitsin mga bro pag maglalagay sa gulay. Pangpalasa lang. Yan, at lalagyan din nga pala natin ng siling kinumpas. Yun, yung mga haba, mga bro sili. Yan. Right. Yan na to. <clears throat> Yan mga bro. Ito nga palang lutuan nito, malakas din to mga bro. Yan. Para din tong gasol. Kung maglingas. Yan. Ito nga pala yung dilangis. Yan. Yan. Malakas din ang apoy. Yan mga bro, at luto na. Yan, malapot na mga bro. Okay, so right. At pinatay ko na rin nga yung ano, yung apoy. At ayos na. Yan.
Yan, shout out po sa mga tagapanood ko. Yan. Ingat po kayo palagi sa inyong kay naroroonan. Yan. At sa inyong paghanap buhay, mga bro. Yan. Maraming salamat po sa panonood. Yan, paki-like and share naman po ng aking video. Yan. Paki-follow na rin po. Yan. Maraming salamat po muli sa panonood. Okay? Alright.